Ma'am Rowena, kayo po ay isang O F W, tama po?
Yes po.
Okay, ngayon meron kayong property. Saan po ito located, ma'am?
Sa Gaya-Gaya, Heroesville, San Jose del Monte, Bulacan.
Del Monte.
San Jose del Monte, Bulacan. Ano po ang ah, ginawa nitong ah, si Corporal Francis Sanchez? Paano niyo po siya nakilala, ma'am?
Sa anak ko po, ang anak ko po kasi inutusan ko habang nasa Hong Kong po ako na kumuha po ng bahay kahit sa San Latira lang po para may matiran po yung mga kapatid niya.
Okay. So si Sir John Paul po ang ah, talagang nakipag-transact.
Nga. Opo, kasi po siya ang panganay na anak ko.
Opo.
Siya po pinagkatiwalaan ko ng...
Okay. Sige po. Sir John Paul, paano niyo po nakilala itong ah, atin pong sundalo na ang inyo pong inirereklamo?
May mga may mga ahente po na sa Latira bahay po eh.
Mhm.
Pinakilala po sa akin. Tapos nakita ko po yung bahay.
Mm.
Tapos nakausap ko po si sir.
Ano po ang usapan po ninyo?
Ayun nga po, San Latira po, dalawang, two hundred fifty thousand. Tapos dalawang daan lang po yung naibigay namin. Tapos yung bahay po na sinasanla niya, na, dalawang unit, wala pong kontador ng kuryente tsaka tubig.
Mhm.
Dapat po malagyan po ng sa loob ng dalawang linggo.
Okay.
Hindi po natupad eh.
Okay.
Tapos,
So, kumbaga, si Sir ah, Francis po ang nagmamayari po ng bahay, isininla po niya sa inyo.
opo.
Tapos, binigyan niyo lang po siya ng two hundred thousand instead of two hundred fifty thousand.
Opo.
Ano po ang naging usapan niyo, sir? After po na magbayad ng two hundred thousand, ano po ang dapat niyang gagawin?
May tubig na po dapat, kontador tsaka ano, kuryente po.
Okay. Tapos, wala po bang nangyari?
Hindi po, wala pa po.
Wala, wala po.
Meron po bang ah, specific pong oras kung, or timeline po kung kailan po dapat nangyari yon?
Merong,
Halimbawa, dapat after six months, after one year.
umabot na, two weeks lang po daw, sabi po niya eh, five months na po, wala pa po eh.
So, two weeks lang. Ang
Mm.
Opo.
usapan niyo, dapat may kuryente, tubig na.
May kontador po ng tubig pero wala pong linya ng tubo para sa loob. Hindi rin po mapakinabangan.
Hindi po inaasikaso.
Ano po ang dahilan niya sa inyo? Bakit hindi po siya tumutupad sa usapan?
Eh,
Wala na daw po daw siyang pera, ma'am. Wala na daw po siya. Gusto niya, parang, parang gusto niya mangyari. Ako na mag-a-assist, ako na lahat mag-aasikaso ng may sariling ang kontador ng tubig, hindi naman niya nilinyahan para sa loob.
Mm.
Tapos yung kuryente, sabi ko, sir, bakit hindi mo kinabitan ng sariling kuryente? Di ba pinag-usapan natin sa ako, umiiyak pa ako sa inyo mag-asawa na kailangan ayusin niyo kasi wala ako dyan. Ayoko ma-stress. Huwag daw ako mag-alala, kakapitan daw nila. Maghintay-hintay lang daw. Hanggang sa umuwi po ako ng last month, April nine, abutan ko gano'n ang tirahan ng mga anak ko.
Mm-mm.
Sir, bakit naman ganyan gano'n? Uh, kaya so sinasabi niya na naloko daw siya ng isa niyang kausap na pinaayos na daw po yung kuryente na yon.
Mm.
Tapos inalam ko po lahat ng status niya sa N H A po at saka sa Meralco.
Mm.
Wala po siyang, wala po siyang record na nagpapakabit sa nag-apply.
Mm. Na nag-apply.
At nag- in-applyan ko, tinanong ko rin po ang status niya sa N H A, ma'am.
Okay.
Ano po, blacklist po siya sa N H A ng San Jose del Monte, Bulacan.
Dahil?
Sabi ko, bakit po? Kasi po daw, yan po daw si Sir, mahilig po magbenta ng unit ng housing doon na hindi po sa kanya. Sakit sa ulo daw po sa kanila si, si Sir Sanchez na yan.
Oh!
Kaya sabi ko, bakit po? Kasi po, mami, binigay niya sa akin pangalan na pagkakasanlatira ng bahay.
Hmm.
Hindi po sa kanya sadyang nakapangalan. May isa pa pong lalaki dito na nagbayad po ng N H A na hindi po siya nakapangalan. Nag-full pay po.
So sino po, ah, oh, oh, ma'am, ah, sino po ang nagmamay-ari ng bahay?
Sino po ito?
Kasi dapat hindi mo na ibebenta yung bahay na hindi iyo. 'Di ba?
Opo, eh, kaya tinatanong ko po sa kanya, sir, sino po si Arjun?
Pwede na natin, uh, Sheriff.
Kasi wala po kaming agreement nito. Sino po yan? Ang sabi niya sa akin, wala na daw akong pakialaman dyan sa usapan nila na yan. Kung wala daw, wala naman daw po nagpapaalis sa mga anak ko. Pwede po ba yon? Eh once na wala po ako, biglang pinalis mga anak ko, may ibang nagreklamo na bahay niya, hindi niya alam na ganun. Paano ko masasabi na may ibabalik po yung pera sa mga anak ko o paalisin po yung mga anak ko doon?
So sino po dito, ma'am? Itong ah, Aljun Roque?
Opo, yan, opo. Hindi ko po yan kilala eh. Yung nagbayad po sa N S A.
Ang nagsanla po sa amin yun.
Pero si Francis po na sundalo po, na Sanchez, yan po ang nagtanggap ng pera.
Ah, okay. So ito po ay para malinaw lang po sa lahat ng mga manonood din natin ano, at tagapakinig. Ito pong bahay na ating pinag-uusapan ay housing, pabahay po para sa
Oo.
Pabahay po sa sundalo.
ating mga sundalo.
Oo.
Okay, ayun. At least clear po tayo doon na, na hindi po dapat nila ibinibenta in the first place.
Uh, tapos po sabi pa po sa akin ni Sanchez na sundalo, ayaw niyo po lagay. Ano po yung, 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 yung nasa unahan po na yan na, ano po yung agreement na yan? Gusto ko po kasi, kaya gumawa po ako ng notary paper para po sabing, saan latin na bahay?
Mm.
Ayaw niya pong palabasin dyan sa bahay na sinanla po sa kanya kasi daw po daw sundalo siya. Ano po yung ginawa niya na yan, nakasunduan? Kasunduan po saan yan?
Meron po tayo ditong dalawang complainants. Isa po sa kanila, ang nanay po ni Sir John Paul, isa pong O F W. At uh, ito nga po, sa kasamaang palad, mukhang naloko po sila ng isang nagngangalang Corporal Francis Javier Sanchez. Uh, ayon po sa mga dokumentong kanilang ipinakita, eh, meron nga pong na-receive na pera itong si uh, Corporal Sanchez at apparently isinasanla po yung bahay na hindi naman po nakapangalan sa kanya. Uh, sino po ba itong si Corporal Francis Sanchez, sir? Diyan, saan po ba siya naka-assign sa, sa ngayon?
Pero dito sa record namin, itong si P F C Sanchez, uh, uh, Private First Class Sanchez, is assigned dito sa Security and Escort Battalion ng sa loob ng headquarters ng Philippine Army.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
And uh, based nga dito sa, yun nga, napakinggan ko yung mga nabanggit kanina, uh, talagang bawal na bawal po yung ginawa niya, uh, lalo na, na hindi sa kanya yung unit.
Yes po. Yes. Tama.
So with that, uh, kaya nga nagpapasalamat kami at uh, nakarating sa amin yung information na ito at uh, yun nga, inaanyaya namin yung uh, uh, complainant na Pumunta mismo dito sa akin para makapag-file ng formal complaint sa Judge Advocate and the Provost Marshal ng Philippine Army para talagang uh, ma ano na natin ito, ma-address natin itong mga reklamo nila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes po. Oo. Ang problema ko dito, ah, Colonel, eh, ito pong mga property na ito, eh, para supposedly sa ating mga kasundaluhan. Ito pong pabahay na ito. Tapos, hindi po natin alam dahil hindi rin naman po kilala nila Sir John Paul at ni Ma'am Rowena, kung ito po bang nagma- tunay na nagmamay-ari ng bahay, eh in the first place, alam po ba niya na naibebenta na pala yung bahay niya? Hindi po ba dapat ito ay ah, naiimbestigahan din po ng ating A F P dahil alam po namin na de- very deserving po ang ating mga sundalo.
Yes.
Don't get me wrong, sir. Pero kung ito po ay nagagamit po sa ganitong mga illegal activities at nakakaloko na din po ng ibang tao, meron pong nakakapasok ng mga ganyang masasamang loob, dapat po natitignan na ng ating A F P ang nangyayari dyan.
Yes po, actually, uh, tin- tinignan natin itong records dito.
Mm-hmm.
Uh, itong mga pabahay na ito, ito yung pabahay dati ni uh, former President uh, uh, Noynoy Aquino uh, na ibigay sa ating mga kasundaluhan.
Mm-hmm. Yes po.
However, itong ibang mga unit ng mga napabahay dahil uh, kumbaga hindi hindi na itinuloy ng ating mga sundalo kaya wala itong nagmamay-ari. Although naka, nakapangalan sa kanila before pero hindi na ito uh, talagang tinuloy nung nung mga totoong may-ari nung nung mga units. Kaya ito titingnan natin ngayon.
Mm-hmm.
Kaya nga niya namin yung mga complainants na pumunta rito para makita namin lahat, uh, at least uh, makatulong dun sa investigation na uh, gagawin ng Army Housing uh, Office para dito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Colonel Di Maala, ah, ah, out of curiosity lang din po, meron na po bang previous na investigation na nangyari tungkol po sa ganito pong scheme na nangyari sa mga pabahay sa ating A F P, sa ating mga kasundaluhan?
Sa ngayon po, ito pa lang po ang nakarating sa aming report uh, about dun sa bentahan ng mga units kasi uh, yung mga ibang units naman is hindi talaga inoccupy.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nga, uh, this is the first time na, na nakatanggap kami ng report na ito, kaya naanyayahan namin itong uh, mga complainants na magpunta dito mismo sa headquarters Philippine Army para habang maaga ay uh, ma-address natin itong issue.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo, kasi ah, kung tama po ang pagkakaintindi ko sa mga kwento po ni Ma'am Rowena at Sir John Paul kanina, and correct me ma'am kung tama po, ano, meron pong mga ahente na nagbebenta, tama po ba?
Nag- Opo, may nagsasanla to. Meron po mga ahente doon.
Agent po, agent.
May mga agent po doon na, opo, madami.
So madami ito, ma'am. Marami po bang properties na ino-offer sa inyo?
Hindi po.
May opo, may mga option po sa ano.
Kumbaga may mga options, ganon? Tapos anong gagawin nila, sir? Ah, may papakilala bang may-ari?
Sina Opo, opo, opo.
Sila ang magpapakilala sa inyo? Paano po?
Gano'n nga po, may kanya-kanya pong may-ari yun, eh, na pinapasanla po, pinapahanapan ng buyer po, gano'n.
Mm-hmm. Kumbaga sila ay nagiging middleman.
Opo.
Tapos, ang usapan, may porsyento na lang sila.
Opo, binibigyan po nila ng porsyento.
Opo, baka gano'n na po.
So, kumbaga, halimbawa, nagbayad kayo ng two hundred thousand, magkano po ang nakukuhang porsyento
Hindi.
five thousand po binigay nila dito sa agent po na nagpakilala po sa anak ko eh.
nung ano? five thousand.
thousand po.
Ito po bang ahente na ito ay sundalo din po or meron pong connection sa army?
Sundalo din po ang asawa nitong agent po na to.
Ay hindi,
Sundalo din.
Opo, po, sundalo rin po.
pulis, opo.
Ang pagkakaalam ko po, sundalo rin po.
Okay. Kasi kung ganun pala, uh, Colonel De Maala, I would request or we would request dito po sa ating ah, tanggapan na baka naman po maaari imbestigahan hindi lamang po itong ah, si Corporal Francis Sanchez, kung hindi na rin po yung iba pang involved dito sa issue na ito dahil kung ito po ay ah, matagal na po palang nangyayari at meron pa pong ibang mga sundalo na involved, ah, I think dapat po matigil na ito kasi I, I'm sure meron pa pong ibang mga tao na nadamay po or ah, naloko din po dito sa ganitong sanla tira na scheme nitong mga taong ito.
Yes po, tama po yun, no? Kasi uh, based doon sa kontrata na ibinigay doon sa mga na-awardan ng mga units na yan, talagang bawal na bawal ibenta, isangla yung mga units nila.
Mhm.
Kaya ito nga, titingnan natin ngayon para at least makapag-conduct na tayo ng investigation with regard to this.
Tama.
Although itong, itong mga housing unit na to is hindi property ng Philippine Army at is under the National Housing Authority.
Mhm. Yes po.
Uh, yung mga po pwede lang namin ma-address is yung mga actual na naawarda ng mga sundalo. Kung sakaling ito ay binenta nila o sinasangla, talagang may pagkakamali na doon.
Mm. Yes, of course. Oo, dapat po ito po ay ah, i-coordinate din ninyo sa Philippine Army with the N H A. Kami din po dito sa Wanted sa Radyo, we will coordinate this with the National Housing Authority because, again, this is supposed to be for our soldiers. Hindi po ito dapat isinasanla or ipinapabenta po sa ibang mga tao dahil nakalaan po yan para sa ating mga sundalo. In any case, uh, Colonel De Maala, if ever po na mapatunayan talaga na meron pong pagkakasala itong si Corporal Francis Sanchez dyan po sa inyong ah, investigasyon, ano po ang posibleng maging ah, pataw po na kaparusahan sa kanya?
Yes, uh, definitely medyo mabigat-bigat ito dahil this is a gross violation na talaga ng mga articles of war at uh, engaging to a uh, unscrupulous uh, uh, mga contracts.
Mm-hmm.
So, pinakamababa dito is possible madi-discharge as service.
Mm-mm. May posibilidad kaya, Colonel De Maala, na makausap niyo po mismo itong si ah, Corporal Sanchez o mapatawag niyo po siya sa inyong opisina or tanggapan para po mabawi man lang nila Sir John Paul at Ma'am Rowena yung kanila pong ibinayad or ibinigay na two hundred thousand po kay Corporal Francis?
Yes, uh, definitely po, no? Kaya ini-invite natin yung complainant na pumunta dito sa headquarters Philippine Army para makapag-file ng formal complaint sa ating uh, Provost Marshal, Army Provost Marshal, para uh, the Army Provost Marshal will have now the authority na ipatawag itong si P F C Sanchez para i-address ito lahat.
Mm-mm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun. Okay, at least meron po tayong ganong recourse. Nakapunta na po ba kayo, ma'am, sa ating pong A F P or hindi pa po?
Hindi pa po.
Hindi pa po. Okay. Sige, maraming maraming salamat po, uh, Colonel Louis de Maala. Kami po ay umaasa na ma-conduct po ang investigasyon agad-agad tungkol po dito sa um, anomalyang ito. No, hindi lamang po again kay uh, Corporal Sanchez, kundi pati na rin po doon sa ibang na-awardan pa ng property. Kasi kung madami pong involved, I'm sure marami pa pong lalapit sa inyo para po magreklamo.
Yes po ma'am, actually, uh, ka- uh, kausap ko na ang uh, chief ng Army Housing Office and bukas na bukas uh, uh, magkakaroon kami ng meeting about dito para makita yung current status ng mga housing units na inaward sa Philippine Army and para may discuss na rin ito yung uh, complaints ng ating mga uh, complainants na dyan sa state.
Mm-hmm. Okay. Ayun. Very good, very good. Maraming salamat po ulit, Colonel Di Maala, sa inyo pong oras ngayong hapon at sa pagsagot po sa aming tawag. Uh, muli, uh, kami po ay makikipag-coordinate po sa inyong opisina para po makakuha po ng update sa inyo pong investigasyon. Maraming salamat.
Yes po ma'am, maraming salamat din po ma'am sa naparating sa amin yung mga reklamo na ito at uh, always open po kami yung aming opisina para i-assist yung ating mga complainants kung sakasakaling mag-file sila ng formal complaint dito sa ating uh, at sundalong nirereklamo.
Mm-mm. Mm-mm. Sige po. Maraming maraming salamat po muli. Sa kasalukuyan po, para po sa ating mga manonood at ma'am, uh, kami po dito sa Wanted sa Radyo ay kanina pa po nag-a-attempt na tawagan, makipag-usap po uh, kay Corporal Francis Javier Sanchez para po kunin din ang kanyang panig kasi baka naman may ibang uh, explanation din po siya sa nangyayari. Ano? Pero sa ngayon po, ayaw po daw talaga niyang sumagot at kumbaga binababaan po kami ng telepono. Pero at the same time, kung uh, kayo po ay may iba ding kakilala, Ma'am uh, Rowena, na ganito rin po ang sitwasyon, maaari po namin kayong samahan sa A F P. Pwede din po tayo mag-file ng criminal case laban po kay uh, Corporal Sanchez. Lalo na po, titignan po natin yung mga ebidensya na meron kayo, ma'am. I-involve po natin ang ating P N P para po malaman natin kung sino pa po yung involved dyan sa... Baka feeling ko kasi, Shari, ito ay malaking ano eh. Hindi lang sila, ma'am, yung nagancho eh.
Mm.
Feeling ko madami pang ibang mga tao, oo, na nabibiktima, nabibiktima ng ganito.
Na biktima, opo.
Tapos, ang ending, wala kayong tubig, hindi nyo na sila mahanap, di ba? Hindi nyo na matawagan. Nakakausap nyo pa po ba?
Si Sanchez po.
Apo.
Opo, sabi po niya sa akin palagi, hindi daw po daw siya haharap sa akin kahit saan daw po kami makarating eh.
Dahil po,
Dahil nga po daw sa pin, dahil po, at ang sinasabi ko lang po, isa lang po ang gusto ko sana, ma'am, ibalik na lang po niya yung pera para wala na po kaming pag-uusap.
Mm-mm. Yes.
Hindi ko po siya sasampahan kaso kahit ano po.
Mm-mm.
Ibalik na lang po kasi po para sa mga anak ko, sa bahay po ng mga anak ko, nakikitira lang po ang mga anak ko sa kapatid niya, sa, sa manugang ko.
At doon po papasok, ma'am, narinig po natin ang atin pong spokesperson from the Philippine Army, ma'am. Pasasamahan po namin kayo sa kanila pong headquarters para formal po kayo makapaghain ng reklamo. Kasi doon lang po magkakaroon ng authority, kagaya po ng ini-explain ah, ni Cor- Colonel Demala kanina, doon lamang po sila magkakaroon ng authority na mapatawag po si, Cor- si Corporal Sanchez at makausap nyo din po, ma'am.
Mm.
Para yung at least yung two hundred thousand man lang, kung ano man po yung ibinayad nyo, kahit siguro ibawas na niya yung binayad na kung ano man yung napagawa niya, eh mabawi nyo man lang or mapag-usapan ninyo kung paano niya babayaran.
Opo.
Hindi po ba?
Opo.
Oo. Sa N H A po ba, ma'am, kayo po ba ay nakalapit na?
Opo, yung lumapit nga po ako sa, N H A, yun nga po sabi sa akin ng mga nagtatrabaho po doon na blacklist nga po sa kanila si Sanchez.
Mm.
Ayaw po nila harapin si Sanchez sa mga ganong kaso. Sabi ko, bakit po? Kasi nga mahilig daw po siya magbenta ng units ng bahay na hindi sa kanya.
Po, pero bakit hin- wala po silang naging aksyon? Hindi po ba kayo binigyan man lang ng pagkakataon na mag-file ng complaint?
Hmm. Hindi po.
Wala.
Basta, basta. Inalam ko lang po yung status niya.
Oo, siguro kausapin din po natin ang ah, National Housing Authority. Malaman po natin kung kanino po ba talaga nakapangalan, ano po ba ang status, bayad na po ba yan, fully paid or hindi pa po ba? Para malaman din natin, ma'am, kung ano po yung magiging susunod nating aksyon laban po doon sa mga gumawa po nito sa inyo, ha?
Opo, ma'am.
Pero lahat po ng mga dokumento ninyo at ah, pruweba po na kayo po ay nakapagbigay po ng ganitong halaga, ah, titignan po natin yan, ma'am. Pasa niyo lang po sa amin para matulungan namin kayo.
Opo, ma'am.
Okay. Pero kung meron kayo, ma'am, baka nanonood po si Corporal Francis Sanchez ngayon. Baka meron po kayong mensahe sa kanya. Yun.
Sir, sabi ko naman sir, binigyan kita ng tatlong buwan na palugit na nag-usap tayo sa, sa O W A. Pero nung nag-update po ako kay Ma'am Myra, yung secretary po niya dyan sa O W A, ano po sabi niya sa akin? Sakit daw po kayo sa ulo, nag-away daw po kayo kasi meron na naman po kayong tinanggap na nagsanlatira sa inyo na one hundred fifty thousand dyan, na ang reklamo din, wala rin sariling kuryente at tubig. Kaya napilitan ako lumapit dito kasi talagang hindi mo na ako babayaran. Kasi may niloko ka na naman nung last week na nagpunta ako sa O W A, si Ma'am Myra nagsabi sa akin, nag-away kayo. Nagsanla ka na naman ng bahay diyan, ng unit dyan na walang kuryente at tubig.
Na hindi na naman sa kanya.
Hindi naman sa kanya. Yun po, kasi kausap ko po yung O W A dun, yung secretary po dun eh.
Mm.
Kaya sabi ko, anong magandang gawin ko dyan?
Mm-mm.
Sabi ko, ipapatulpo ko lang. Sige, yan na lang gawin mo, ipatulpo. Kasi nag-away po sila eh. Sa kanya lang po ako nag, nag-ano ng paano niya ako mababayaran eh.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Pero sa ngayon, ma'am, sa inyo pong pagkakaalam, ilan pa po ang ah, ganito po ang sitwasyon?
Marami po ko naririnig na marami po siya niloko na doon, na ganyan po ang kaso. Kahit po doon sa bahay namin, yung anak kong nakatira, ilang beses na po pinatira na umaalis din daw po palagi na nag- nag-aaway po kasi ganun din po ang kaso na wala nga pong kuryente, tubig.
Nako.
Siguro, porket sundalo siya, natatakot na lang mag-complain sa kanya.
Nako, hindi po dapat ganun, ma'am. Kahit po sundalo, kahit ano pong posisyon sa buhay, wala po silang karapatan na manloko kung ganun po talaga ang nangyari. Ano? But in any case, ma'am, sisiguraduhin po namin na matutulungan po namin kayo at papaimbestigahan na po natin sa ating A F P yung ganito pong sitwasyon para mabawi nyo man lang po kung ano po yung naibigay nyo sa kanya. Huwag po kayong mag-alala,
Ano?
Coordinate po namin, ma'am.
ma'am. I-coordinate po namin yan sa P N P and even sa A F P po. Total, nakausap po natin mismo si ah, Colonel De Maala. Kung kinakailangan po na disarmahan siya sa ngayon, i-relieve po sa ngayon, ah, gagawin po natin yan. Pero yung P N P po, una natin ko-coordinatean, ma'am, para po mabigyan protection din po kayo ng inyong pamilya. Okay?
Po, ma'am.
Sige po. Maraming maraming salamat po, ma'am. At ah, kausapin po namin kayo sa kabilang studio para matulungan po namin kayo. Salamat.
Po, ma'am. Thank you po, ma'am.
Salamat po. Magandang hapon po.
Sa